Hello guys, ayan. Ano kaya ang dapat gawin sa mga batang mukhang pera? Maya't maya kasi hingi ng hingi sa akin ng pang wifi, wala na akong pera. Alam ko na. May gagawin ako. Gagawa ko ng putik, kunwari tae. Tapos, may papakita sa kanilang 100. Para kunwari papasko ko. Okay guys, challenge to. Dodong, bibe! Ah. Meron ako ditong 100. Papasko ko sa inyo, tig 50 kayo. Pero, may gagawin kayo. Kailangan nyo ito makapa.
What?
Kung sino unang makakapa ng 100, sa kanya to.
Nice.
Ano? Ay, busy-busy mga anak ko sa kakalaro. Tingnan nyo naman. Ha? Ayun yung isa. Wala nang ginawa kundi mag-cellphone ng mag-cellphone. Sige, game! Kung sino unang makakuha nito 100 sa kanya. Okay? May challenge ako. Mamaya.
A few moments later.
Huh? O, ikot. Ikot isang beses. Ikot. Ikot. Isang daan yan. Isa pa. Harap dito. Harap. Pira kayo. Wala kayong wifi. Sige,
Ready, go!
Ayan na! Nalambot mo na yung 100.